Ay, Bisaya ka?
Oo.
Kung ang Bisaya sa buko ay lubi, kiss ko bi.
Haranahin kita, saan man tayo mapunta.
Oh my god, I'm not gonna watch this.
Kanta nga tate.
Sige.
Kahit tila sining sama sa'yong di naluluma, pinipilit ko na gagalaw luma. Give you like a shit all my life. Hey, hey, hey.
Isa pa. What the heck? Ba't ulit? Hey. What's up, yo guys? It's me, Nora G. Tapsin, and I am back again with another video. So for today's video is mag-OOME TV tayo. Yes, you heard it right. I know, I know, I know. Alam ko matagal na ako hindi nakakapag-OME TV. Naging busy lang ako this past few months, this past few days, this past few weeks, this past hours. Kasi I have a very, very big event of my life na inaayos. So, yung nag-makeup sa akin, simula pa to kaninang umaga ng 8 a.m. until now, it's already 7:36 p.m. and nandyan pa rin yung makeup natin. Yung makeup na yan is from FM Makeup Studio. So, pumunta kami sa studio niya. Picture din sa akin kanina si MJ. Ayun lang. So, without further ado, let's get into the video, okay? Alam mo ba yung cherry on top? Cherry on top! Huy! Cherry on top! Cherry on top! Sige na!
Hindi ko po alam.
Go! Malay mo, kaya mo.
Hindi ko po alam.
Cherry.
Ano no?
Oo. Hindi mo alam. Sayang naman. Ang ganda. Sige, sayawin mo na lang yung kanina. Game. Ay, ninext niya ako!
Napakabastos naman ito eh.
Sir, yes sir.
Deliver, ma'am.
A ka muna, A. A. <laughs> Ay, tayo dyan.
Alam mo ba, munti ka na sumuko ang puso ko.
Yo, eh. Ginagawa niyo dito, madam? <clears throat> Ba't wala lang?
Wala lang.
Dapat meron.
Streamer ka?
Hmm.
Oh?
Pero di ako naka-stream ngayon. Kasi Valo lang ini-stream ko. Nagva-Valo ka?
ML.
ML, nagsistream ka?
Ah, hindi din. Nag-streamer ako pero hindi ako nag-stream.
Saan nag-i-stream? Si Facebook o TikTok?
Facebook, Lodi.
Ano followers mo, madam?
Yes. Konti lang.
Mga ilan?
1K!
Ilan?
Digits! Oh, hindi ako naniniwala.
Bakit ayaw mo maniwala, sir?
Naka-stream ka ngayon?
Hindi. Kasi nga, hindi naman ako streamer.
Sigurado ka?
Ba't ako mag-i-stream if I'm not a streamer? Wait lang.
Bakit?
Ano ang pangalan mo?
Sa TikTok ako nagsistream eh.
Ah, sa TikTok. Ah, TikToker pala to eh.
Hindi ako sumasayaw. Nagsistream lang ako ng Valo.
Ah. Ah, streamer lang. Bakit di ka sumasayaw?
Ganun. Baka biglang dumami followers ko eh.
Ay!
Yabang-yabang nito.
Hey! Ikaw muna. Hey!
Eh.
<laughs> Ano pangalan mo?
Hachi.
Hachi. Hachi. Ang cute naman ng name mo. Cute ng name mo.
Ano, anong name mo?
Lala.
Lala.
Hi, I'm Lala.
Grabe. Hi, Lala. I'm Hachi.
Lalambingin ka.
Oy!
Kang delikado na naman ako.
Ay nangyayari na.
<laughs> Hoy!
Ako lalandiin ka.
Wala. Ah!
Bakit ba kinikilig na naman ako?
<laughs> Yun pala yun. Lalanding ka. Charot lang. Charot lang ah. Ilang taon ka na?
23. Ikaw, how about you?
Oh! 22.
So, nasa bandang third or second year?
Charot lang, 25 na ako. <laughs> Ba't ka tumatawa?
Huwag kang ma-offend. Huwag kang ma-offend. I was gonna say you look too old for your age.
Why? <laughs>
<laughs> 25 ka na working?
Yeah. Nagwo-work na ako ngayon. Working.
Sana all.
I'm working sa relationship natin.
Ano natapos mo? Okay.
Pero ngayon ay parang kakaiba.
Dalawang beses na yan!
Nag-work ba yan?
<laughs> Charot lang, charot lang, charot lang. Uy, joke lang. Naka-live ka ngayon, no?
Hindi.
Ah. Saan ka nag-aaral ngayon?
Olfu. Fatima.
Saan ba yun? Pupuntahan ko. Charot.
<laughs> Marami siyang branch. Meron siya sa QC, sa Valenzuela, sa Pampanga, sa Laguna.
QC, magkatusi, nabatusi.
Gago!
Ay.
Feeling ko na-stream ka ngayon, ginagago mo lang ako.
Hindi ako nakashoot. Gumagawa ko ng content.
Ngayon,
Yes! Hi ka muna, hi.
hi sa inyo guys. Follow Hachi FPS on TikTok.
Hi sa inyo, guys. Eh! Ikaw muna. Follow, follow. <laughs> May mga tanong ka ba sa akin? May mga tanong ako sa'yo. Dami kong tanong.
Oh, good. Tanong mo.
Tsaka ako natatanong pag tayo na. <gasps>
Pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma.
Uy, uy, sana all.
Ano yan?
Joke lang. Joke lang, wala. Taga saan ka?
Ang tanong mo. Valenzuela. So, taga saan ka nga?
Ah, taga Laguna. Malayo, no?
Saan sa Laguna?
Sa Santa Rosa.
Hindi ko lang alam sa Laguna. Pero diyan kami lang galing before.
Ah, di mo alam. Malalaman mo rin soon. Araw-araw ka na pupunta na. <laughs>
Nandyan ka na, di magmamadali ko lang ang
Yung username mo sa TikTok?
Ayan.
Are you streamer?
Eh.
Filipino pala siya. Streamer ka, te?
Hindi ako streamer.
Uy, kausapin mo mga ayos. Tangina mo lang. Uy, kausap. Teka. Magaling ako sa
Pre, kausapin niyo naman ako, pre. Kanina pa ako dito. Tapos di mo ako kinakausap. Ano ko ba?
Eh, sorry naman. Gawa mo ano eh. Kunin mo nga yan. Gawa mo. Ano ba yun, tay? Hello.
Medyo na-shy ako.
Ay!
Shy lang. Ay!
Ay, gawa ka na. Huwag mo akong pakihintay.
Ano ginagawa mo kaya? Ay, ano ginagawa mo? Ah, COD. COD na naman.
Para lasing ah.
Laro po kayo ng Valorant?
Valorant? Di ako naglaro ng Valorant.
Little love notes on a post-it and I post it on your front door.
Hi.
Hello.
A ka muna.
Hey.
Ang pogi mo naman, bro.
Ang daming paraan.
Oh my God.
Huwag mo ko na next. Ano pangalan mo?
Paul. Paul Escorial.
Paul, ang pogi mo.
Ikaw ang tanging dahilan. Oh, babe.
The 10th time today?
Ano?
Ini-next yun, oh. Ini-next yun, oh. Oh, oh. Yung lalaki yan. Ini-next mo? Ikaw na next mo. Next. Ang pogi mo, ah. Nakailang babae ka na?
Wala pa.
Wala pa.
Yan na.
Ay, Bisaya ka?
Oo.
Kung ang Bisaya sa buko ay lubi, kiss ko bi.
Haranahin kita, saan man tayo mapunta.
Oh my God, I'm not gonna watch this.
Te, joke lang. Hi, June. Eh.
Diyan na.
Ha?
Diyan.
Jan.
Jan.
A ka, A ka, John. A. A.
Pa-shoutout kami, pa-shoutout.
Shoutout sa'yo, John. Ikaw, ano pangalan mo?
Paul.
Paul.
Hindi, ikaw.
John, Paul, and Zeyrus. Ba't seryoso mo, Zeyrus? Seryoso ka ni mo, Zeyrus? Oy! Ano bang nasa isip mo, Zeyrus? May mga Facebook kayo?
Meron. Meron po.
Ilang taon na kayo? 15, no?
Oo.
Finish na.
18.
18 ka na?
Yes
Ay, 18 naman di ka.
<laughs> Akala ko 15 ka pa lang. Yung kasama mo na yan.
Ako, ito?
Oh, yung isa.
15.
Yan.
15. Mag 16.
11.
Pila edad nimo?
15.
15? Ah, mga minor pa pala to.
Kina mag Minor.
Ano ba ang gagawin ko dito? Lynn Dukila, J. Rose Gamboa, Paul Escorial. Ayan.
Kawawa. Ay, ito vlogger.
A ka muna.
Vlogger ka boy. Vlogger boy.
A ka muna.
Kaya yung mga... Naka-live ka?
Sabihin mo muna, A ka muna.
Teka muna.
Eh. <laughs> Hi.
Yo, yo, yo.
Yan, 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 yan. Yan yung boyfriend ko.
Haharanahin kita, saan man tayo mapunta.
Oh my god.
Joke lang. Di patuloy na mararahuyo sa ganda. A ka muna. Sabihin mo, A ka muna.
A nga, A, A.
Sabihin mo, A ka muna.
Ay, ikaw.
Sabihin mo, A ka muna.
A ka muna. A.
A. <laughs> Anong ginagawa mo dito?
Wala. Tambay. Ganda naman ng camera mo.
Oh, thank you so much. Loading ka, pre! Loading!
Yo!
Okay ka na, okay na. Kanina loading ka, pre.
Okay. Ikaw yung nag-loading eh.
Ako ba? Ako pa sinisi mo, ah.
Oo. Nag-loading ka.
Hindi nga, ikaw nga nag-loading.
Nag-loading ka, umikot ganun.
Shut up.
Gumikot din ganun.
Gosh, she's beautiful.
Oh.
Ikaw nga.
Eh, ang kulit mo.
Mas makulit ka. Ang kulit mo?
Makulit ka. A ka nga ng A.
A ka muna, eh.
Ano yung camera mo?
Sony ZV-1.
Uy, uy, sana all!
Streamer ka? Buti nag-i-invest ka sa camera.
Mahilig lang ako sa camera.
Hindi, wow.
Ah, pamilyar ka ba sa DJI Osmo Pocket 3? I love camera. Sige, papakita ko sa'yo. Para lang alam mo kung gaano ka...
Sana all.
Yes, this is the camera. Okay, idademo ko sa'yo ah. Tada!
Wow.
Para siyang GoPro.
Oh! Maliwanag na kayo ngayon. Kanina, nagtitiis pa ako sa madilim.
Kakain, kakain.
Wow.
Cancel.
Ah. Ah, sarap.
Daddy, chill.
Ano yun? Pansit canton na may toge?
She's a weirdo.
Toge?
Toge?
Toge! Hindi, itlog.
Akala ko pansit canton na may toge.
Bawal ba maglagay ng toge sa pansit canton? Oh.
Hindi ako naglalagay ng toge sa pansit canton. Ano yan? Piso. Oh. Gagawin ko dyan. Oh.
Accident.
Naiinis na yung kasama mo sa'yo.
Oh.
Oh.
Asan yan?
Asan yan?
Oo, asan yan?
Sa kabila. Dito, dito.
Ito.
Hindi, sa kabila. Yan. Eh!
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
Uy. Tanga! Parang kang eme. Di naman si kuya nag-inom lang ng coke, oh. Eh, sige. Coke ka lang, tapos magpansit canton ka ha, para humaba buhay mo.
Ito muna tayo.
Eh, ako nang hindi ko alam pangalan ni kuya.
L. L kasi.
Eh, pangalan mo?
Hoy, bungol ka!
L.
Eric.
Malayo.
Ay, malayo ba?
Sorry, sorry.
Ano pangalan mo?
L.
L.
L. L. As in love. L. Ba L.
L lang talaga pangalan mo? As in letter L?
Bawal. Bawal ba?
Oh, ngayon lang ako naka-encounter na L lang pangalan niya. As in sa birth certificate mo, L lang talaga pangalan mo?
Oo, L.
Pwede na!
Hindi mo kaya.
Kaya ko. L din pangalan ko eh. Nagsimula sa letter L.
Hulaan ko.
Lala.
Hulaan ko pala.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Ang kulit mo.
Ay! Sensya na, ganito lang talaga ako. Gusto mo ba maging mahinhin muna ako? Ilang seconds?
Huwag ka na magpaka-plastic.
Excuse me. Okay. Ano po ang ginagawa niyo dito?
Ito ba bagay?
So weird.
Wala po.
Wala.
Kumakain.
Ah, ilang taon na po kayo?
21.
Kinilabutan ako. <laughs> Kinilabutan ako.
Bakit?
<laughs> Hindi. Hindi bagay sa akin maging ganun.
Huwag ka kasi magpaka-plastic.
21 years old ka?
Oo. Ikaw.
Pumapatol ka ba sa matanda sa'yo? Ay.
Pwede naman.
Taga saan kayo? Ulit? Taga Pampanga.
Kapampa. Tarlac.
Tarlac.
Hmm. Ikaw.
Magkapampangan ka nga. Ano kapampangan sa ano? Gusto kita.
Ah. Burita ka. Burita.
Burida ka! Oh, burida ka.
Binibini kong ginto hanggang kaluluwa.
Tama.
Oo!
Oh. Alam ko yun!
Ba't mo alam? Ito ka pa. Wala ko rin.
Tapos yung gusto rin kita is burida ka man... Ano?
Burida ka rin. Burida ka rin.
Burida ka rin.
Oh, okay.
Ay, pinakita mo yung MVP.
Ah.
MVP kasi basketball.
Yes.
Eh, basketball player ka pala eh. Di man loloko ka. Char.
Ah.
Ah.
Gagi na sagot. Buti na lang, volleyball.
Ah, volleyball! Ikaw matalino ka din? Matalino ka sa school?
Oo.
I'm here to tell you right now, we don't care. Let me tell you.
Ang kulit mo ate.
Hindi, joke lang, kuya.
Ano? Ano ibig sabihin nung ano? Baho ni mo ilok, uy?
Ah, sa'yo yun.
Ano yan, ano yan?
Ay, so, ibig sabihin nun, ang bango mo naman.
Gago!
Ba't parang di mabango pakinggan?
Ha?
Ba't parang di mabango pakinggan?
Ay, hindi ba? Mabango mo. Ang bango mo naman. Tapos pag sinabihan kang gano'n, sabihin mo, salamat.
Thank you.
Hindi naman naka-record to. Ala!
Tan, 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 tan.
Okay lang. Vlogger ay lang nila streamer ya. Streamer ka ate.
Naka-stream ako.
Hi, baby.
Why are you calling me baby?
Because you're small.
Oh, do I look small to you?
Galing, ha?
Yeah.
Yeah, oh. Okay.
Small and fragile.
Whoa, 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 whoa.
Daddy, chill.
Yeah. I know. Why are you here?
To find you.
Oh, you want to find me?
Yeah.
Oh, yes, Daddy.
What are you doing?
You don't want to know.
I know. What are you doing? I already know.
What I'm doing? What?
You make happy ending. Oh, sarap. You ever
sing sometime?
All my life.
All my life, you.
Hey, what's up? Are you looking for a wife? Oh, I can be your wife.
Really?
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 What's your name?
Ben.
We don't care. Let me tell you.
Ben. Hi, Ben. Where you from, Ben?
I'm from Serbia.
Can I see your hand?
Do you have Instagram?
Yeah, I do. Do you have Instagram?
Do you want?
Do you have Instagram?
Yeah.
What are we going to do in the Instagram?
Just say hi.
Really? Nothing more?
Oh.
If you want.
Then say A, like this one.
Like this one.
Then say A ka muna.
Then Say A ka muna.
A ka muna.
A.
A.
Bye.